Isinulong na sa plenaryo sa Senado ang mas mabigat na parusa laban sa mga masasangkot sa agriculture smuggling, hoarding at iba pang aktibidad na pumapatay sa kabuhayan ng mga kababayan nating magsasaka. May ulat si Daniel Manalastas.
Inisponsora na sa plenaryo ng Senado ang panukalang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Layo nito na mas palakasin ang batas laban sa mga walang habas na nananamantala sa agrikultura at maging sa mga magsasaka. Ito ang papalit sa Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen o ang Republic Act ten eight four five na wala umanong na-convict na may sala. Sa pagtayo ni Senator Cynthia Villar sa plenaryo kagabi, inilabas niya ang datos mula sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na ang gobyerno ng Pilipinas ay nanulugi umano ng two hundred billion pesos kada taon sa smuggling, kung saan naaapektuhan nito ang mga lokal na produkto.
Smuggling brings about unfair competition for locally produced goods because it floods the market of cheaper agricultural products. It's, it puts undue risk to our consumers' health, deprives the government of revenues from uncollected taxes and custom duties, encourages corruption, and threatens the rule of law.
Ayon kay Villar, ang smuggling ang isa rin sa mga dahilan kung bakit naaapakan rin ang mga magsasaka at patuloy na namumuhay sa kahirapan ang marami sa kanila. Pero sa ilalim ng panukalang batas, mas magkakaroon na ng ngipin para parusahan ang mga gumagawa ng iligal na aktibidad. Sa ilalim ng panukalang batas, gagawin na ring economic sabotage ang hoarding, profiteering at kartel. Maituturing na economic sabotage kapag ginawang krimen ay nasa halagang hindi bababa sa isang milyong piso. Life imprisonment ang posibleng ipataw na parusa sa mga lalabag. Sabi ni Villar, pati tobacco pinagsasamantalahan din.
Tobacco has been included. The estimated revenue loss from excise tax alone amounts to twenty-four point seven billion. Euromonitor report estimating that sixteen point seven percent or about nine point five two billion sticks of the total cigarette volume sold in the Philippines will come from illegal sources in twenty twenty-two.
Sa ngayon, inaasahang pagdedebatihan pa ng mga senador ang panukalang batas at mabusising pag-aaralan kung may kailangan pang amyendahan. Daniel Manalastas para sa Bayan.